Ang sunod, mga kababayan, alam nyo po, shh, Daisy! Alam nyo po, mga kababayan, ganito po ang nangyari. Ha? Alam ko po na malapit na po ang paglilitis kay Digong sa ICC ngayong September 23. Ha? Malapit na ang paglilitis kay Digong. At kamakailan lang, mga kababayan, sa Kongreso, napag-usapan itong kaso ni Digong at nagpabida na naman si Marcoleta. O, ano ang sinabi ni Marcoleta? Ito po ay sa SMNI, mga kababayan. Alam niyo, minsan sa SMNI, hindi ko sinisiraan SMNI ha. Nakita niyo po yung sagot dito sa question kasi ni Marcoleta, mga kababayan, na yung pag-aresto daw kay Digong illegal. Tapos kung doon daw litisin si Digong sa ICC, illegal din daw yun. Kasi according daw kay Marcoleta, according sa batas, sa Pilipinas, sa Philippine Constitution, Republic Act, ganito ganyan, tsaka sa kanyang opinion, mali daw yun. No? Ang sabi naman nung kanyang kasagutan na, hindi po pwede na magiging illegal yon kasi bakit? Miyembro po tayo sa ICC noon. Ngayon, tayo po ay sumasang-ayon po sa batas ng pang-international, lalong-lalo na sa humanity or crimes against humanity. So, basta, wala ko ibang masabi, pakinggan nyo lang, reaksyonan ko na lang. Nagpabida na naman si Marcoleta.
$20 off.
Pakinggan nyo ha, mga kababayan.
Mainit na usapin ang muling nabuhay sa pagdinig ng Commission on Appointments Committee on Foreign Affairs and National Defense ngayong Miyerkules. Isa sa mga natalakay ang kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Narito ang balita ni Daniela Paulite.
Sa pagdinig ng Commission on Appointments Committee on Foreign Affairs kaugnay sa pagkonsidera sa nominasyon at ad interim appointments ng 24 na Foreign Service officials ng Department of Foreign Affairs, muling napag-usapan ang kaso ng International Criminal Court o ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iginiit ni Senador Rodante Marcoleta na labag sa batas ang pag-aresto at posibleng paglilitis kay Duterte sa The Hague.
Ambassador, in my humble personal view, the arrest, the detention, and the potential prosecution of former President Duterte in The Hague is illegal.
Well, I'm basing my opinion within the limits and context of the Rome Statute.
Opinion.
I'd like to find out, given your next position as the permanent ambassador, Philippine ambassador to the United Nations, will you be in a position to navigate
Yes po, Ma'am Princess.
within the context of international law, whether or not we will find support in expressing my opinion that
Expressing daw ng opinion niya.
it is indeed illegal?
Kasunod nito, ipinaliwanag ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na hinirang bilang permanent representative ng bansa sa United Nations ang posisyon ng Pilipinas kaugnay ng ICC.
The Philippines is not a member of the ICC. So we have actually no official contact with the ICC. But nevertheless, the Philippines will always remain committed to all the human rights conventions and agreements that we are
So sabi ni Ambassador Manalo na wala daw silang contact sa ICC kasi tinanggal nga ni Digong ang ICC sa Pilipinas. Pero ang Pilipinas ay nananatiling tumatanggap at umuuyon sa anumang batas pang-international. So ibig sabihin, mga kababayan, yung sabi ni Marcoleta na illegal ang kung doon si Digong litisin sa ICC at yung pag-aresto kay Digong, sino ba ang dapat masusunod? Yung Ombudsman at Supreme Court o si Marcoleta? Di ba? So kung kay Marcoleta, actually naintindihan ko naman siya kasi opinion nga naman. O sige, kasi ako opinion ko din ito. O, pag sinabi ko dito na hindi illegal, okay lang kasi opinion ko to eh. O, pag si Marcoleta sinabi niyang illegal kasi opinion niya, sa kanya yon. Pero meron pa rin tayong sundin. Pwede nating sabihin illegal or hindi illegal kung mismo ang Supreme Court at Ombudsman na ang nagsabi. Eh kung kwento lang ni pastor, kwento lang ni pastora, na kwento lang ng vlogger, huwag kang maniwala. Bakit? Kahit sabihin ko ditong illegal o hindi illegal, as long as walang sinabi ang Supreme Court or Ombudsman, walang saysay yung sinasabi mo, sinasabi ko. Di ba? Kasi ang Ombudsman, wala naman akong narinig na illegal. Oh, wala rin akong nakita sa Supreme Court na illegal yung pagkahuli kay Digong. Oh, edi sana kung illegal ang pagkahuli kay Digong, eh bakit sa dinami-daming pinatawag ni Imee doon sa kanyang hearing sa Senado patungkol sa arrest ni Digong, ba't walang nakukulong?
Sige nga, Senator Marcoleta, kung illegal na si Digong ay doon litisin at illegal ang pagkakulong kay Digong at pag-aresto kay Digong, eh bakit doon sa mga pinatawag ni Imee sa Senado, doon sa hearing niya sa pagka-aresto kay Digong, walang nakukulong? At never nilabas ng Supreme Court at Ombudsman na illegal. Bakit? Narinig nyo ba na nag-post ang Supreme Court at Ombudsman na illegal yung pagkahuli ni Digong? Wala naman eh. So, walang problema. Hindi illegal. Ulitin ko lang ha. Yung pagkaaresto po kay Digong, hindi po yun illegal. Bakit? Kasi ang paliwanag ni Abdala, spokesperson ng ICC, spokesman ng ICC si Dr. Abdala, once kasi na na-file mo na ang kaso doon, tuloy-tuloy na yan. Kahit tanggalin pa ang Pilipinas pagiging miyembro ng International Criminal Court, ang pag-imbestiga ng kaso, infinity, walang katapusan. Matatapos lang siya kung mamatay yung akusado. Mahihinto lang siya kung patay na yung kinakasuhan. Pero once na kinaso na yan doon, wala pa rin kwenta kahit tanggalin mo ang Pilipinas, tuloy-tuloy pa rin yun. Naka-record yan eh. Iba kasi ang batas doon at iba ang batas dito. Dito kasi sa Pilipinas, mga kababayan, ang batas kasi dito, halimbawa ako, kakasuhan ko si Duterte. Si Duterte kakasuhan ko, kukuha ako ng abogado. Pag dito sa Pilipinas, kukuha ako ng abogado, iipunin lahat ng ebidensya, at si Duterte kukuha siya ng abogado, iipunin niya lahat ng panglaban sa aming ebidensya. Doon kasi sa Europa, mga kababayan, ang batas kasi doon iba. Halimbawa ako, sinaksak ako ni Duterte. Isusumbong ko si Duterte sa hukuman, ang hukuman ang magagather ng information kung totoo ba na si Duterte ang nanaksak, kung totoo bang sinaksak ako, anong petsa, saang lugar, saan nangyari, kailan nangyari. Hukuman ang maghanap ng info. Sila ang mananaliksik. Hindi mo kailangan kumuha ng abogado. Sila mismo ang magagather ng information. Dito sa Pilipinas, iba. Kapag hinuli ka or may warrant ka, ang sabihin, kailangan mong manahimik, bawat sabihin mo, dagdag sa kaso, kaya kung wala kang kakayahan kumuha ng abogado, may PAO. Kung meron ka naman kayang kumuha ng abogado, kumuha ka ng abogado bago mo sagutin. Ito yun. Di ba? Dito sa Europe kasi iba. Iba sa Philippines. Kaya sa mga bobong DDS na nagsabing illegal yung pagkahuli, kinidnap si Digong, huwag nga kayong gagawa ng kwento.
Ganun yun. Kasi kung sa Pilipinas lang yan kinasuhan, Ma'am Liam, walang mangyayari. Tatlo, isang buwan, naka-wheelchair lang yan, tapos may bracket sa liig. Pag naging presidente ang anak, malilinis din ang pangalan yan, magiging pardon lang yan, magiging Gloria lang yan, tatayo na, tatanggalin yung bracket, hindi na naka-wheelchair. Oh. Eh buti nga doon yan kinasuhan eh. Kasi kung doon yan kinasuhan, wala nang uwian, walang wheelchair-wheelchair doon. Kasi hindi mo po pwedeng idahilan doon na baliw ka. May doktor doon kumpleto. Hindi mo po pwedeng may sakit ka kaya i-house arrest ka. May doktor doon kumpleto. Dito sa Pilipinas kasi kayang utuin ang ating batas. Huwag ikulong, hospital arrest kasi may sakit. Pwede mo naman kuntsabahin yung doktor eh. Oh, ito doktor ko. Oh, Supreme Court, ito yung doktor ko. Meron akong bukol sa batok, hindi ako makagalaw. Oh, kailangan ng bracket. Eh di siyempre yung Supreme Court maniniwala yun sa doktor. Pero yung doktor binayaran mo. Oh. Oh, resetahan ka ng kemerot keme. O gamot daw to sa cancer. Oh, bawal ka makulong kasi may cancer. Pwede mong utuin doon kasi hindi. Once na nasa kulungan ka, kumpletong gamutan doon. Pag sinabi, oh, may luslos ka, lumaki yung isang bayag mo. May doktor doon na para paliitin yung isa mong bayag. Oh, sabihin mo, oh, masakit ang bagang mo, kaya lagi kang nakaganon pag nagsalita ka, putang ina ninyong lahat. Kaya laging nagkaganyan kasi masakit ang bagang. May doktor din doon, magbubunot ng bagang. Kaya hindi mo pwedeng idahilan, may sakit ka, house arrest ka. Walang ganon. Iba ang batas doon at iba ang batas dito. Ang batas dito, pulpul. Para lang sa mayaman. Pag sa hirap, wala. Di ba? Kaya yun lang, mga kababayan. Yun ang sinabi ni Marcoleta. Naniniwala daw siya sa opinion niya na illegal. Sa kanya. Pero sa akin, hindi illegal. Kasi hindi ko naman narinig mula sa Ombudsman at sa Supreme Court na diniklara ng Supreme Court at Ombudsman na illegal ang pagkahuli kay Digong. Ah, bakit? Saan nyo ba nakita na binalandra at pinost ng Ombudsman at Supreme Court na illegal? Ah, edi sana yung sa hearing-hearing ni Imee, may nakulong. Di ba walang nakulong? So ibig sabihin, hindi illegal. Oh. So yun lang, mga kababayan. Ah, yung aking live. Hindi ko na masyadong habaan. Am I right po ba? Yeah, so yun lang. Maraming salamat, mga kababayan. Happy Sunday sa inyong lahat. Na? So yun lamang po yung ating live. Sir Henry Quijano, Ma'am Nora Nerida, Ma'am Lily Tonini, Nagkakaisa Multipurpose Cooperative, and kay Rosalie Fujiyama, Wilfreda Bonacqua, and kay Ma'am Ginger T, ayan, Hamtaro, Telma Agustin, Bernadette Huela, ayan, and kay Rosalyn Ramos, La Arnie, Sir Rout, Ma'am Chichi Bureche, Lito Braga, at sa inyong lahat po dyan, mag-ingat po kayo palagi.
Ma'am Aiko Chan, Sir Bel Villanueva, ayan, Ma'am Lynn Sudo, and kay Amado, Ma'am Chi Jose, ayan, Liam Gixua, Ma'am Jana Calunya, Jero de la Cruz, Ma'am Ima Baticos, Bernardo Huela, and kay Ma'am, sino pa? Aiko Chan, no? At sa inyong lahat. Maraming salamat po and see you next live. God bless. Thank you. Kita-kits po tayo bukas. Bye-bye.